Gusto mo bang wag mahatak ang sasakyan mo? O kaya yung motor mo, gusto mong wag mahatak? So maraming alok ngayon, mga illegal na alok, ipa-assume balance mo. Totoo lang yan, isa yan sa mga reason ngayon kung bakit ang daming nawawalang sasakyan. Ang daming hindi na isusurrender na sasakyan. Isa yung dahilan at maraming nabibiktimang mga tao. So pag-usapan natin, ano pa bang ibang other way para hindi ko na lang ipasalo ang sasakyan ko? Yung pinaka-safetiest way para hindi mo maipasalo ang sasakyan mo. So pag-usapan natin yung take out versus assume balance o pasalo. So dito sa pasalo o yung assume balance, pagka ginawa nyo po ito, pinasalo nyo ang sasakyan ninyo, o kaya pina-assume balance ninyo, maraming pwede na pong mangyari. Lalo na kung hindi nyo kilala yung napagpasahan nyo ng sasakyan. May mga posibilidad po na hindi na ito magbabayad. At pagka hindi na ito nakabayad sa bangko o financing, ang hahabulin pa rin po ikaw na nagpasalo. Dahil dyan sa pasalo o assume balance, siyempre nag-isip kayo na para kahit paano may mabawi, no? Na kahit paano wag naman masayang yung inyong dinown. Pero ang problema nito, dyan sa pasalo na yan, masisira rin po ang inyong pangalan. At maaaring mahantong na mademanda kayo ng bangko o financing. So pag-usapan naman natin po yung isa na pwede natin gawing another option. Pero ito sa nakikita ko, yung ganitong take out na pwedeng mangyari, ito na lang yung medyo maliliit na lang ang balance. Halimbawa, 3 years more than ka nang nagbabayad at alam mong maliit na lang ang balance mo, take out na lang po ang gawin ninyo. Kung may karoon kayong kamag-anak, kaibigan, ibig sabihin, ibenta nyo yung sasakyan ninyo kaysa mahatak. Yun na lang po siguro ang may bibigay ko sa inyong isang idea na safe po yung nagbenta o yung kliyente ng bangko, safe din po yung nakabili kasi siguradong legal po yung bentahan ninyo. At sigurado rin po na yung dokumento, after ma-release sa client, usap na lang kayo kung paano maibibigay dun sa nakabili sa client ng bangko. At isa pa nga benepisyo nito dun sa nagbenta ng take out, ha? Ibig sabihin ng take out po, babayaran ito sa bangko ng full payment o ipe-pay off na po yung sasakyan. Halimbawa, ang sasakyan mo nagkakahalaga pa ng 600.
Pero ang utang mo sa bangko ay 350. So itong buyer mo, babayaran ka halimbawa ng, kunyari, binenta mo ng 550. Oh, ngayon, babayaran mo naman si bangko ng 350. Na-pay off mo yung bangko. So ngayon, dito sa 550 na pagkakabenta mo, at least meron sumobra sa'yo na 200,000. Hindi nahatak sa'yo ang sasakyan mo, hindi rin po nasira ang inyong pangalan. Kasi po, mai-turn po yung inyong yung credit credibility ninyo na may past due kayo nung nakaraan, pero na i-pay off mo, magba-back to normal po yung inyong credit score. So good po kayo sa bangko, good din kayo dun sa industriya ng paglo-loan. Pwede uli kayo makapag-loan. At the same time, legal na legal yung inyong transaction. Hindi ito yung tipong pag pinasalo mo, pina-assume mo, tatakasan ka nung nakabili. At ikaw na nagbenta, mahihirapan kang habulin. Isang way din po yan, yung take out na yan, na hindi ma-damage ng husto ang pangalan mo. Stress-free ka rito. Ngayon, kung talagang ang inyo namang sasakyan po ay napakataas na ng presyo, hindi na po kayang i-take out. Hindi na po practical para i-take out. Kasi kung titingnan mo, baka mamaya ang bentahan, ang bilihan na lang sa labas ng sasakyan mo ay 700,000, pero ang natitirang utang mo pa sa bangko ay 800,000. Imbis na ipa-assume mo, mag-decide ka na lang po na i-surrender ang sasakyan. Kasi kesa po na makabawi ka ng 80,000, makabawi ka ng 100,000 dahil pinasalo mo, pero yung problemang darating sa'yo, yung mga araw-araw na pupunta sa'yo para kulitin ka, natakutin ka, hindi po yun kabayaran yung 100,000 na nabawi. Mas maiging may peace of mind po kayo pagdating sa inyong car loan. Ayan po, isa pong paalala ni Repoman PH. Sana po mayroon kayong napulot sa pinag-usapan natin sa ngayong araw na ito. Magandang araw po sa lahat.